Ari. Uy. <laughs> Chicken lobster. Ari kalamri din. <laughs> Buksan na. Ang laki ng laman. Ang, ang ano pala nito? Malaman?
Mm. Mm.
First time kumain ng lobster. Sarap.
Ano naman pa yan ito sa ulo niya.
Yan na?
Biyak, biyakin mo yan.
Sarap.
Yan na?
Mm. Dito, try mo. Sarap. Babad na babad sa Sprite.
Hindi pa ako.
Ito, masarap. Laki-laki.
Mm.
Asin na ako, asin. Wala malasa pang asin. Lasa ko.
Ayun lang. Paano na to? Ang tigas.
Ano asin mo pa?
Balikin mo. Balik.
Ay.
Mm, grabe kalaman.
Ayun na?
Hindi tayo. <laughs> Ako nagkuha. Ako nagpaka <laughs> Ako nagpakahirap o pa.
Ang tigas kasi. Ang tigas.
Buksan mo yan pa. <laughs> Tulakan pa. Kaya pala mahal ang lobster eh. Masarap.
Tapos patatay, libre lang.
Mm. Wala, ngayon ako nagkakain nito. Luto. Hindi pa ako nakakain nito.
Tigas din pala ito. Ano yun? Baka.
Kaya nga. Baka kailangan guntingin. Oo. May ano niya.
Yan na?
Hmm.